A tooth for a tooth, a teeth for a teeth. Tell it to the Marines. Pagbayaran niyo yung ginawa niyo sa anak ko.
Ma'am, the PNP is saying na meron silang isang ebidensya, maganda yung ebidensya. Ito lang yung pinaprepare natin na pasabog nila.
Okay, ito lang. Actually, I really appreciate the working force of AFP, PNP Chief Debold Sinas. He is for the truth. Kung may scalawag man na nangyari sa PNP at doon sa investigasyon na ginawa ng Makati Police Station, sir, kailangan i-call mo yung attention na yun ng mga tao na yun. Nakakahiya po sila sa lipunan ng PNP. Yan po.
Okay. Mensahe niyo na lang po, ma'am, dun sa mga nakikiramay sa inyong anak. Makita ko sa social media.
Ganito lang po ang gusto ko. Ang sa akin naman po, yung pakikiramay nyo, ang nagdadagdag lakas ng loob sa amin. And ano, I know my baby Laika, my Christine is saying hi to your sister, to your daughter, na sana wala pong mangyari sa na ganitong ka-brutal na pagkamatay sa aking anak. Christine just want to have justice and peace on her soul. Please help us pray. We need more prayers. And I love you guys. You know, I love my daughter, and you know, Christine needs you too, guys. Thank you.
Ma'am, yung